Yan, tuloy lang. Tapos pag malapit na, babawasan ko pa ng power. Dahan-dahan akong hihila. Enjoy ba? <laughs> Isa pa? Isa pa? Isa pa? Okay, teka.
Parang ano sa roller coaster. <laughs>
Okay lang? So yung naramdaman nyo na yun, yun yung tinatawag na negative G's, no? So usually, pag tinutulak ka sa upuan mo, ang tawag positive G's. Pag yung parang lumulutang na feeling ka, yun yung tinatawag na negative G's, no? Nung students kami, laging ginagawa yun sa amin ng mga instructor namin, no? Ah, tinatakot nila kami. Pero once naman na nasanay ka dun sa pakiramdam na yun, syempre sa una, di ba? Sa una nakakiliti.
Clark Tower, Wildcat three seven three, good morning, sir.
Pag ano naman, pag nasanay ka sa, sa, mga, sa ganun, ah, tawag dito, parang mag, masasanay yung katawan mo, hindi na din siya nakakatakot or nakakiliti.
Wildcat three seven three, Clark Tower. Wildcat three seven three on board military Cessna one seven two with tail number zero six two, departed from Lipa V F R to Baguio at this time over Orani, altitude three five, and proceeding Santa Ana. Maintaining altitude.
Wildcat three seven three, Q N H Clark one zero one three, report east of Arayat and maintain V F R.
Uh, to report east of Arayat and maintain V F R, Wildcat three seven three.
Ito, pag diniretso mo, papuntang Clark. Papuntang Clark yan. Tapos pag tumingin ka sa left, nakita mo yung dalawang building na mataas. Yun yung San Fernando, Pampanga, yung exit. Sa N L E X. Oo. Yan. So, ito yung eroplano natin. Gusto ko dalhin mo siya dun sa Woodland, ha? Okay? So, mamaya, pag malapit ka na sa Woodland, pagsasalitain kita sa radio, no? Ang sasabihin mo, Woodland, one nine zero one, downwind. As in down, pababa, wind as in hangin. Okay?
Downwind.
Sige, practice ka.
One line, one nine zero one, downwind.
Okay, good. So, yung downwind mamaya, ang goal natin, dapat parallel ka sa runway natin, ha? So, kaya ngayon pa lang, tingin ka sa, malayo pa naman tayo, pero pag malapit-lapit na tayo sa Woodland, ah, tingin ka sa labas, subukan mo hanapin yung runway natin, no? Okay? Okay.
Wildcat four two zero, request your altitude uh, to east of Arayat.
four two zero, this time we are maintaining three thousand, proceeding east of Arayat.
The request your position and altitude.
This time we are one four miles inbound Arayat, altitude three thousand.
Wildcat four two zero, maintain V F R.
Maintain V F R four two zero.
Okay lang, dali mo dun ha. Pero syempre, huwag ka mag-fixate dito. Tingin ka pa rin kung saan ka papunta ha.
Tower. five seven zero zero tower.
five seven zero zero, go ahead.
five seven zero zero, be advised, uh, two V F R traffic northeast bound utilizing uh, three thousand and three five. Maintain V F R.
Uh, copy on the traffic, ma'am, maintaining one thousand two hundred before proceeding to, before entering Charlie four, uh, five seven zero zero.
Yan. So itong numbers na to sa kaliwa, airspeed naman yan. So pinapakita niya gaano ka kabilis, no? So right now, nasa around ninety-five knots ka. Sa miles per hour, nasa one oh five. Sa kilometers per hour, around one sixty, one seventy. So hindi halata kasi medyo mataas tayo. Pero pag may mga bahay puno, tapos mababa ka, makikita mo ang bilis niyan. Sobrang bilis. Pero pag lumilipad, parang ang bagal lang. Okay ka lang? Uh, Woodland traffic, one nine zero one, two miles south of Arayat, maintaining seven hundred. Uh, we'll make one orbit before joining the pattern. Okay ka lang? So, hanapin mo yung red na bubong na may black na circle, ha? <clears throat> Red na bubong na may black na circle. Dito, banda. Nakita mo? Red na bubong, black na circle. Okay. Yan yung hangar kung saan nakaparada kanina yung eroplano, no? So, diyan ka nagpipicture taking kanina. Sa harapan nun, yun yung runway natin, okay? So, anong gagawin mo para maging parallel sa runway? Di ba, liliko ka dapat sa kaliwa? So, gusto ko, lagpasan mo lang yung runway, tapos liko ka to the left, ha?
Yes.
Yan. Diyan tayo maglaland, no? Ayun sila. Okay? Okay ka lang?
Yes.
Okay. Maglo-low pass muna tayo before magland, ha? So, nakita mo itong mga bubong na to? Okay, turn to the left ka para maging parallel ka sa runway.
Okay, turn pa. Okay, once nakaharap ka sa mga bubong na yan, yung lima na magkakatabi, press the red button, tapos report ka Woodland one nine zero one, downwind. Okay? Sige. one, two, three. Sige, go.
Woodland one nine zero one downwind.
Ah, sorry, sorry. Akala ko binitawan mo. One more. Sige, go.
Woodland one nine Woodland one nine zero one downwind.
Pindot, pindot. Good. So again, correct. Very good. Tama ka, downwind to, no? Sige, turn ka to the left. Ilo-low pass natin siya, ha? Para makita nila tayo, okay? Di pa naman tayo maglaland. Tapos gusto ko, report ka ngayon, sabihin mo, Woodland one nine zero one on base.
On base.
Base, as in baseball. Base, base.
Base. Base.
Yes, correct. Go.
Woodland one nine zero one. Woodland one nine zero one base.
Okay, good. Bawas tayo konti power. Papakita muna tayo sa kanila.
Daming baka.
Ayan, ito yung runway natin. Dito tayo maglaland mamaya, ha? O, relax na yung kamay. Nakita niyo sila? Kumaway kayo? Okay lang? Nahihilo ba? Wala. Wala. Okay, so climb ka lang. So, climb ka ng seven hundred, ha? <laughs> Turn. Okay, report ka ulit, ha? Sabihin mo, Woodland one nine zero one on downwind.
On downwind.
Downwind. Okay, go. one, two, three, report.
Woodland one nine zero one, go downwind.
Okay. Mag-, so, magla-landing tayo two six, ha? So, opposite runway tayo maglaland. Medyo pangit kasi visibility kanina, eh. Sige, so ngayon naman, gusto ko turn ka to the right. Uh, Woodland traffic, one nine zero one, switching runways, making one eighty on downwind. We'll use two six for landing. Okay ka lang? Natatakot pa rin? Hindi naman. Tumaas ang confidence, no? Good.
Okay, level the wings here, Dave. O, lipad mo muna, ha? Mag-selfie muna tayo. Lalagay ko sa mga video namin. Okay, smile. One, two. Okay, kanan, kanan. Okay, babawas ako konti power. Airspeed, check. Okay, level ko yung pakpak dito. So from here, my controls muna, ha? So relax lang yung kamay mo. Ah, tinit- nakita mo ba yung runway? Hindi. Nasa harapan natin. Kulay green. Kaso lahat ng paligid natin green, di ba? So, yun lang ang mahirap dito sa runway natin. Ah, pag baguhan, mahirap talaga hanapin yung runway, no? Pero don't worry, kita ko naman siya. Ah, paano ko na nakikita? Wala, through experience na lang, no? Alam ko yung dapat kong tignan. May mga reference points na ako. Ah, pag, pag feeling ko mataas tayo, babawasan ko ng konting power. Tapos naramdaman mo parang siyang nagdi-descend. Yan. Tapos pag sa tingin ko naman masyadong mababa, dadagdagan ko ng konting power para naman magano siya, ma-maintain yung altitude, no? So lahat yun binabalance ko gamit yung throttle, yung yoke, and also yung pedals.
Ito pala yung run.
Yan yung runway. Very good. Yan. Tuloy lang. Tapos pag malapit na, babawasan ko pa ng power. Dahan-dahan akong hihila. Okay, gusto ko ikaw mag-park ng plane, ha? Sige, put both feet sa pedals. Okay, hard left. Okay, good. Left pa, left pa. Okay, bantayan mo yung pakpak. Very good. Eh, para dumiretso siya, syempre, push mo lang yung kanan kasi movement ng pedals is left and right, no? Ay, sorry, movement ng pedals parang seesaw. O, wag mo siyang iliko gamit yung yoke, walang mangyayari. Okay, konting right. Right pa konti, right pa. Okay, go straight, dahan-dahan.
Sige lang, sige lang. Go straight lang. Okay, dahan-dahan ka mag-left. Okay, diretso muna konti. Diretso pa. Okay, left pa konti, left pa. Okay, go straight, go straight. Okay, konting to the right. Right pa. Okay, left, left, left. Okay, sabay mo tapakan yung taas para mag-stop. Very good.
Pwede po dito, Kuya Luis. Kuya Mon, thank you. Thank you, thank you, Kuya Mon. Okay, kamusta?
Masarap po.
Grabe naman nun, nakakainggit. Okay. Na, kumusta?
Okay lang po.
Anong okay? <laughs> Masaya?
Oo.
Okay, tara, punta na tayo dun. Upo!
Wala, kaya nag two six ako.
Ku- Kuya Mon, thank you. Kuya Luis, ay,
Yes po.
Ay, tell us your experience.
sorry.
Masaya po. Parang ano lang po, nagda-drive lang po kayo.
Nagda-drive ng seryoso?
Sasakyan po.
Okay. Sige.
Tapos, eh, una 'to kinakabahan ako kasi akala ko malalaglag ako.
Oo.
Pagka dilig ko pa ganyan papunta sa akin, parang malalaglag po ako.
Oo.
Eh, nung ginanon gano'n po, di na po ako natakot.
Parang malalaglag, parang tumatagilid, gano'n?
Tagilid, tagilid, tagilid po talaga yung sasakyan.
Huh?
Doon po sa may Arayat. Tapos ang laki po ng bilog namin na, hindi ko pa bilog.
Kinabahan ka doon? Wait, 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 wait. Nag-disconnect ako. Sige, tanungin din natin Sir Juan, ano ang ano niya?
Tama, tama. Mga one seventy, one sixty.
Oo.
Pero sa iba kasi yun, eh, kinonvert ko lang siya. Usually nasa knots. Nasa knots yun.
Ah.
Kanina lumilipad kami around ninety-five knots. So, miles per kilometers per hour nasa one sixty, one seventy.
In kilometer per hour. one sixty, one seventy. Parang ano lang din pala, Sir Juan, no? I mean, kung high speed racing lang.
Parang kasi bilis lang ng kotse. Kasi bilis lang ng kotse.
Oo, no.
Pero siyempre, kaya mabilis yung eroplano, wala lang kalsada sinusundan, dire-dire-diretso lang.
Oo.
Sige, ba- ba- bago ko interviewin to mga kids, Sir, Sir Man, ano, what can you say about the trip? Ah, okay naman ba sila?
Ah, okay naman, happy naman sila sa likod. Ah, nag- binigyan ko sila ng negative G's, yung parang lumulutang yung pakiramdam.
<laughs>
Happy naman sila lahat.
Oo.
So, pag in-upload yung video sa GoPro, makikita nyo sila tumatawa.
<laughs> Oo, sige, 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 sige.
Tumatawa. Mga tatlong beses ko inulit eh. Tatlong beses ko inulit.
Oo. Ayan.
Ah, ano pa ba? Medyo ano lang siya, nahiya siya hawakan yung controls. Uh, syempre, normal naman sa pag sa, sa pagbagong hawak.
Hmm.
Oo.
Ah, pero tin tinry ko naman yung best ko na maging comfortable siya. Niliko left and right, ganyan. Sabi, tingnan ko naman, hindi naman niya sinasakal yung yoke, hindi naman namumuti yung daliri. Okay naman.
<laughs>
Okay naman.
<laughs> Hindi naman siya parang panic or what.
Kalmado naman siya. Ah.
Pero kinabahan daw nung parang nakatagilid daw.
Ah, oo. Noong una sabi niya, kasi tinuro ko din sa kanya kung ilan degrees yung bank niya.
Oo.
So yung una, twenty lang, tapos ayaw na niya. Tapos tuloy-tuloy lang kami lumiliko. Hindi niya namamalayan, nasa thirty na pala.
Oo. <laughs>
Hmm.
Ayun. Tapos, tapos nung nag thirty na, sabi ko, tingnan mo, thirty na. Okay lang naman, di ba? Okay naman. Di ba?
Ah, ah, okay.
Mm.
Sa una, syempre, pag binigla, nakakalula. So dahan-dahan, dahan-dahan.
Mm.
Kasi first experience lahat eh.
Tapos pag na, yes, yes.
Okay.
Kumusta si Kuya Mond niyo bilang piloto?
Oo, sige, sige.
Magaling mo, magaling.
Magaling, hmm.
Galing.
Ikaw kuya?
Magaling po.
Na?
Sana may natutunan kayo, ha?
Oo.
<laughs>
Hindi kayo ano, hindi kayo hindi kayo natakot, hindi parang natanggal ang puso niyo, gano'n?
Hindi po.
Hindi, hmm.
Saya.
Masaya pa. Ba't kaya gano'n yung mga bata eh, 'no? Iba na 'pag matanda, Tito Jun.
<laughs> Pag nagkakaedad.
Oo.